Good morning. So, ngayon ay Linggo. Yung kapatid ko naman ang magsimba ngayon. Kaya siya yung magpabaryo. Malaki ang tubig ngayon, mga kabusing. Good morning, good morning. Happy Sunday sa lahat, mga kabusing. Malaki ang tubig ngayon. Ayan, ganda yung ano, hindi mahirapan ang bangka paakyat. Ayan. Siya yung magasimba ngayon kaya magpabaryo. Hindi kasi kami pwedeng magsabay akyat ng baryo dahil walang tao maiwan. Ayan. Ayan yung service namin, no? Equalizer DIP. Ayan. Kumusta na kayo, mga kabusing dyan? Sino yung nag-ano sa ano natin? Si Crisily ba yan? Comment. Crisily. Shout out sa kanya. Saan siya? Sa ibang bansa?
Tugpa.
Sa Tugpa.
Shout out sa'yo, Chrisley, sa Tugpa.
<laughs> Yeah. Ay, sa Tugpa siya ngayon.
Oo, nasa Tugpa.
Shout out sa iyo, Crisily. So, ikaw yung laging nag-comment. At sa lahat-lahat dyan, mga ano natin.
Puno ng lumboy.
<laughs> Mga kaibigan natin, mga ano dyan, kabusing. So, good morning sa inyo. Shout out sa lahat. So, double ingat. Saan man.
Puno ng lumboy.
<laughs> And si GR. Wala na, gadagdag siya ng diesel. Hindi ko kasi yan nadagdagan kahapon. Yan. Yan. Gadagdag na siya. Ang oras alas 7:19 ng umaga, mga kabusing. So, bali makarating siya doon ay malapit na mag-8. So, Halos sobra 30 minutes ang takbo nito mula dito or 45 minutes siguro. Kasi hindi naman mabilis yung bangka. Tapos may mga daanan ba siyang mga kasama namin na gusto magsimba. Yan. So, pero lahat ng area namin ay tulad dito sa baba, magkadikit lang kami. Okay lang na isa-isa lang sa amin ang magpabaryo. Pero kung kasagsagan, ayan na po. Mandar na si Jar. Oh, bye-bye! Mandar na. Ayan. So, yun lang mga kabusing. Salamat. Bye.